Good morning mga idol, kumusta kayong lahat dyan? Vlog for today, mag-workout tayo. So ang gagawin natin ay sumo deadlift. Tapos gagamit tayo ng kettlebell. So yun mga idol, yung sumo deadlift para sa inner thigh natin. Ito. Para sa mga kababaihan na hindi magkakadikit yung inyong hita. So ito na yung gagawin natin. O gagawin ninyo. Gayahin nyo to. 15 reps, 3 sets tayo. So ang kettlebell na gamit natin, 40 pounds. Okay? Ang tamang posisyon ng sumo deadlift, ganito lang yung paa. Malaki. Huwag natin i-butt out. Bend lang yung knee, straight yung body, bend lang yung knee nyo pababa o yung katawan. Yung body weight sa harap lang, ganito lang. Iwasan natin yung nakaganito ha. Huwag. So dapat ganito lang. Para sa pull sa inner thigh natin. So, tara na mga idol. Samahan nyo ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 14, 15. Wow! Sakit! So yun mga idol, natapos na tayo. Kung sinong hindi nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please like, share, subscribe, and pindutin mo yung bell button para po updated kayo sa lahat ng aking video, and then comment down below. So mga idol, hanggang dito na lang. Bye-bye!